Magandang gabi, mga bungisngis. Andito ako ngayon, nagka-camping ako sa labas ng bahay. Ayan oh. Oh, di ba? <laughs> Andito ako nagka-camping ako kasi sobrang lakas ng hangin. Sobrang wala kasi nito sa Manila eh. Dito ko lang siya nai-enjoy. Kaya heto, camping ako sa labas ng bahay. At sobrang lamig. Eto nga, dala-dala ko na yung comforter ko, oh, di ba? Naka-comforter ako. Sobrang lamig tapos mahangin pa. Ayan oh, sa proof oh. Oh, tingnan niyo yung mga puno oh. Oh, di ba? Grabe ang hangin dito. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kahangin dito ah. O, di ba? Sabi ko sa inyo mahangin eh. Mahangin na tapos malamig pa yung simoy ng hangin dahil papasko na. Kaya super super duper talaga na-enjoy ko tong bahay na to sa Cavite. Ayan lang. See you later.